Hi guys! Welcome back to my channel! So for today's video, may isi-share ako sa inyo yung latest na gamit ko na skincare. Uh, nagbalik po ako sa pond's kasi tumigil na ako mag-Rejuve. So, kasi medyo mahal din yung mga Rejuve eh. Alam niyo yun. <laughs> Kaya nagbalik ako sa pond's since yung pond's naman talaga yung gamit ko ever since nung high school ako. Dito ako nahiyang. So ngayon, maglalagay muna tayo ng toner. Ang gamit kong toner, ito nga pala yung Pond's Bright Pore Conditioning Toner. Yan. Para ma-prepare niya yung skin natin bago tayo maglagay ng uh, mga cream-cream, serum. So dapat daw pag maglalagay ng kung ano-ano sa mukha, dapat laging pataas para daw nalilift yung skin natin. Tama ba? Basta sabi nila dapat pataas. So itong paglalagay ko ng toner, ginagawa ko to morning and night. Nakapaghilamos na nga pala ako guys ng pond's NIASORCINOL Facial Wash. Actually, bago to eh. Bagong labas to ng pond's, yung NIASORCINOL. Ayan. Yung susunod kong ilalagay, ito. Ito munang serum. Kasi pag maglalagay tayo, dapat from thinnest to, to thickest. So, bakit po? Kasi di ba pag manipis, madali siyang i-absorb ng skin natin. So, after ng toner, ito naman pong pond's um, Bright Miracle Ultimate Clarity Serum Burst Cream. Yan. With NIASORCINOL Deep Repair Technology. Bagong labas yan ng pond's. Guys, may nakalagay din siya dito. Niacinamide, um, ethyl resorcinol, kaya nga naging NIASORCINOL siya. At saka meron siyang hyalluron. So, yung hyalluron, alam naman natin na maganda yung effect ng hyaluronic acid sa ating face. Nakaka-hydrate siya. So, maganda to. Mm. Maglagay lang tayo ng sapat ating face. Ayan. Pwede nyo rin naman siyang ilagay under eyes, pambuong muka. At saka, lalagyan din natin yung lalagyan din natin yung leeg. Siyempre, di ba alangan namang yung mukha lang ang meron, tapos hindi pantay sa leeg. Dapat maganda din yung <laughs> leeg natin. Diyan kasi nahahalata eh. Kapag gumamit ka ng makeup, skincare.
Makikita dun na hindi pantay yung kulay. Maganda yung face, pangit yung neck. So, sunod naman dyan guys, ito namang Pond's Bright Miracle Ultimate Clarity Serum Day Cream. Yan, Serum Day Cream Detox. So, ito po, ito din po ay NIASORCINOL Deep Repair Technology. Meron din po siyang um, niacinamide, ethyl resorcinol, and vitamin C. So, ito ay for brightening. Lagay na natin siya. Hindi ko alam yung proper na paglalagay ng mga cream-cream, pero ganito yung ginagawa ko. Um, naglalagay muna ako ng butil-butil sa buong face, tapos tsaka ko siya i-spread. Tapos pag na-spread ko, tsaka ko siya itatap-tap sa skin ko. No, itap-tap niya lang para ma-absorb siya agad. Para mamasahe yung ating muka. Ganon din sa leeg. So, yan guys. After nyan, maglalagay naman ako ng para sa under eyes ko. Kita nyo naman oh, ang laki ng eye bags ko. Lagi akong night shift sa trabaho. So, ito yung ilalagay ko. Eye Lift Cream from Quick F X. Hindi siya from Pond's. Kasi mahal yung eye cream ng Pond's. Di ko afford. Pero ito kasing uh, eye lift cream ng Quick F X, matagal ko na siyang gamit. Maganda din naman siya. Tsaka pakiramdam ko, naha-hydrate talaga yung under eyes ko. Maglalagay lang tayo. Lagyan na rin natin dito sa ibabaw. Yan. Dapat pala ito yung inuna ko bago yung mga yon. <laughs> Nakalimutan ko lang. Pero okay lang din naman siya. Yan guys. Kita nyo naman oh, may brightening effect agad. Diba? So yan guys. Yan yung bago kong skincare ngayon. And um, almost two weeks ko na siyang nagamit. And hindi naman ako nagkaka-breakout. So maganda siya. Um, at saka ito, itong serum, uh, marerecommend ko siya talaga kasi meron siyang hyalluron. Gusto ko yung mga anti-aging talaga, yung mga nakakabata. So yun lang guys, maraming salamat. Sana nagustuhan nyo tong uh, vlog ko na to. So lagay ko na lang sa description box um, kung magkano itong mga to at kung saan nyo siya mabibili. Thank you guys! Take care and God bless! Don't forget to subscribe!